Pinay OFW na nag-viral, nagsalita na hinggil sa tuwalya issue. Ayon sa Pinay OFW, hindi totoo ang paratang tungkol sa tuwalya issue na sinasabi ng isang netizens. Nagsimulang magtrending ang Pinay OFW matapos ma-feature sa vlog ng nagngangalang Bong Concha. Maririnig kay Concha ang mga papuri sa beauty ni Kabayan.
Kaya lang, sinasabi ko lang sa inyo kasi itong mga ganitong mga itsura, pagkatrabahuhin mo sa bahay, Diyos ko, nakakatakot.
Kung papanoorin ang buong video, walang maririnig na sinabi si Pinay OFW na siya ay maganda. Hindi niya rin binanggit na kaya siya pinauwi dahil sa kanyang angking kagandahan. Marami ang bumatikos sa nasabing Pinay OFW, hindi lang dahil sa statement na kaya ito pinauwi dahil sa sobrang ganda, kundi pati na rin sa mga kilos at ngiti nito.
Pumupunta sa kusina, kahit lumalabas ako, sumusunod din naman. Tapos, ano, yung sabi niya, punta tayo magpalaro ng bata. Pagdating doon sa palaruan, yung mga bata, may bumabantay pala. Tapos, ako, dinadala niya ako, sabi niya, balik ka, punta tayo doon. Gano'n.
Kasunod nito ay ang paglutang ng diumano'y kapwa OFW ni Kabayan at ibinulgar ang sinasabing tunay na dahilan ng pagpapauwi rito ng among babae. Ayon sa kapwa OFW, pinauwi umano si Kabayan dahil lumalabas ito ng banyo nang nakatapis matapos maligo. Kahit pinagsabihan na ay paulit-ulit pa rin umanong ginagawa. Sinagot ni Pinay OFW ang paratang na ito at mariin niyang pinabulaanan. Hindi umano totoo ang tuwalya o tapis issue. Hindi niya umano ito ginawa sa bahay ng kanyang amo. Base sa pahayag ni Concha bilang pagtatanggol kay Pinay OFW, 2 linggo pa lamang umano si Pinay OFW sa kanyang trabaho nang magkaroon ito ng problema sa kanyang mga amo. Bagaman naging viral sa social media ang balitang pinauwi ang OFW dahil lamang sa kanyang kagandahan, nilinaw ni Navarro na ito ay hindi totoo. Dagdag pa niya, hindi ito sinabi ng amo at wala itong kinalaman sa insecurity ng amo sa kanyang kagandahan. Ang OFW ay mahigit 2 buwan pa lamang sa kanyang amo bago ito pinauwi. Nakarating naman sa amo ng OFW ang mga post sa social media at sinabing pupunta ito sa embahada upang linawin ang tunay na dahilan ng pagpapauwi. Aniya, ang kumalat na balita ay nagpapakita ng maling impresyon at nais nilang itama ito para sa mga kababayan natin na nagtatrabaho sa ibang bansa. Mahalaga ang pagsunod sa mga alituntunin ng kanilang mga amo upang maiwasan ang ganitong sitwasyon. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!